Focus ka sa sarili mo, hindi sa iniisip ng iba. Habang lumalalim ang gabi, napapaisip ka, bakit parang kapag nagsisimula kang ayusin ang sarili mo, mas maraming may opinyon? Bakit kapag pinili mong manahimik, sila naman ang maingay? Pero alam mo, may isang simpleng katotohanan. Walang pakialam ang mundo. Lahat abala sa kani-kanilang laban. Kaya ngayong gabi, hindi na natin pag-uusapan kung paano maging gusto nila. Pag-uusapan natin kung paano mo mamahalin ang sarili mo kahit hindi nila maintindihan kung bakit. Kung gusto mong matutong maging kalmado sa gitna ng ingay, pakinggan mo hanggang dulo. At kung maramdaman mong may natamaan sa puso mo, click mo ang subscribe button, i-like mo ang video at i-share mo sa isang taong kailangan din marinig ang ganitong boses ngayon. Walang pakialam ang mundo. Alam mo kung bakit ka napapagod. Kasi pinipilit mong ipaliwanag ang sarili mo sa mga taong ayaw naman talagang makinig. Gumigising ka araw-araw, iniisip kung anong sasabihin ng iba, kung ano ang tingin nila sa'yo, kung sapat ka ba, kung tama ba ang ginagawa mo. Pero minsan, nakalimutan mong tanungin, ako ba nakikinig pa sa sarili ko? Ang totoo, walang pakialam ang mundo. Hindi dahil masama ang mga tao, kundi dahil abala silang lahat sa kani-kanilang laban. Ang taong kinainisan mo ngayon, baka siya rin may pinagdadaanan. Ang taong hindi nag-reply sa'yo, baka siya rin ay nilalamon ng sariling katahimikan. Kaya bakit mo pa ibabase ang halaga mo sa mga taong ni minsan hindi man lang tinanong kung kumusta ka? Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Lahat ng nangyayari sa labas mo, hindi mo kontrolado. Pero ang reaksyon mo, ang paghinga mo, yan, nasa kamay mo. Kaya huwag mong hayaan na ang opinyon ng iba ang magdikta kung kailan ka tatahimik o kailan ka aakyat. May isang lalaking ang pangalan ay Lino. Tahimik lang siya. Walang masyadong sinasabi. Pero araw-araw gumigising siya ng alas kwatro ng umaga. Naglalakad sa kalsada, dala ang pangarap at pagod. Marami ang nagtatawa sa kanya. "Wala yan, hindi yan sisikat, mahina yan." Pero hindi siya sumagot. Ang sagot niya, gawa. Ang tugon niya, progreso. Hanggang isang araw, nakamit niya ang tagumpay na dati pinagtatawanan lang nila. Doon niya na-realize, hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo kung kaya mong ipakita sa katahimikan mo. Sabi ni Epictetus, "What upsets people is not things themselves, but their judgments about these things."
Hindi ang mga tao ang nakakasakit sa iyo, kundi kung paano mo tinatanggap ang mga salita nila. Kaya minsan, ang tunay na lakas hindi yung marunong lumaban, kundi yung marunong manahimik. Minsan, pati sa pag-ibig, nakakalimutan natin to. Gusto nating mapansin, gusto nating mahalin, gusto nating mapatunayan na tayo ang pinili. Pero ang totoo, hindi mo kailangang maging option ng kahit sino. Dahil kung totoo ang pagmamahal, hindi mo yan kailangang ipilit. At kung totoo ang respeto, hindi mo kailangang manghingi. Kaya kung lumalayo sila, hayaan mo. Hindi lahat ng pag-alis ay kawalan. Minsan, paraan yon ng kalikasan para ibalik ka sa sarili mo. Huminga ka ng malalim, pumikit ka, at isipin mo lahat ng taong hinabol mo noon. Lahat ng inintindi mo, lahat ng nasayang na oras kakaisip kung anong tingin nila. Ngayon, isipin mo ang sarili mong mukha. Tahimik, kalmado, walang gustong patunayan. Yan ang tunay na kapayapaan. Sa mundong ito na puro ingay, yung tahimik ang kadalasan, yung totoo ang matatag. Kasi hindi nila kailangan ng papuri para maramdaman nilang totoo sila. Hindi nila kailangan ng audience para maramdaman nilang buhay sila. Dahil alam nila, ang kalinawan hindi galing sa labas. Galing yon sa loob. Walang pakialam ang mundo, kaya dapat ikaw ang unang magmalasakit sa sarili mo. Habang sila abala, ikaw tahimik na umaangat. Dahil minsan, ang katahimikan mo mismo, yan ang ikinakatakot nila. Habang sila abala, ikaw tahimik na umaangat. Habang lahat nagmamadali, ikaw kalmado lang. Habang sila nag-aaway para mapansin, ikaw pinipili mong manahimik. At doon nagsisimula ang totoong pag-angat. Hindi dahil gusto mong iwan sila, kundi dahil alam mong kung sasabay ka sa ingay, maliligaw ka rin. Ang mundo ngayon puro ingay. Lahat gusto may sabihin, lahat gusto may patunayan. Pero kung mapapansin mo, yung mga totoong matagumpay, sila yung tahimik. Hindi nila kailangan ipagsigawan kung sino sila dahil alam nila, actions whisper louder than attention. Sabi ni Marcus Aurelius, waste no more time arguing what a good man should be. Be one. Huwag mong ubusin ang oras mo kakaisip kung paano mapapansin. Gamitin mo yung oras na yon para gumaling, para maging magaling. Dahil habang sila abala sa pagpapanggap, ikaw abala sa paghubog. Si Ira, laging tinatawag na boring, hindi sumasabay sa gala, hindi mahilig mag-post. Pero habang iba ginugugol ang gabi sa paninira, siya ginugugol yon sa pagbabasa. Habang iba nagpapanggap na masaya, siya nag-iipon ng kapayapaan. At dumating ang araw na siya na yung inaasahan ng mga dating nanlait sa kanya. Hindi dahil mayaman siya, kundi dahil payapa siya. Dahil may direksyon siya.
At sa mundong puro liko, yung may direksyon, sila ang tunay na umaangat. Sabi ni Seneca, "He who is brave is free." Kailangan ng tapang para piliin ang tahimik na daan. Kailangan ng tapang para sabihin, "Hindi ko kailangan sumabay." Dahil ang totoo, hindi mo kailangang ipakita sa lahat kung gaano ka kalakas. Ang kailangan mo lang, ipaalala sa sarili mo kung bakit ka nagsimula. Growth without validation. Minsan pati sa pag-ibig, ganito rin. Habang sila naghahabol ng atensyon, ikaw natututo kung paano magmahal ng hindi nagmamakaawa. Hindi dahil malamig ka, kundi dahil natutunan mong mahalin ang sarili mo ng buo. Dahil kapag natutunan mong hindi mo kailangan ng validation, doon ka lalong nagiging karapat-dapat sa tunay na pag-ibig. Love is not found in noise. It's felt in quiet certainty. Subukan mong manahimik. Hindi yung tahimik na may galit, kundi tahimik na may kapayapaan. Isipin mo lahat ng bagay na dati mong pinipilit. Lahat ng tao na dati mong hinahabol. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, kailangan ko pa ba silang habulin kung habang tumatakbo ako, nalalayo ako sa sarili ko? The power of silent progress. Ang katahimikan mo, hindi kahinaan. Isa yang taktika. Habang lahat nagsasalita, ikaw naghahanda. Habang lahat gusto ng mabilis, ikaw pinipili ang tama. Kaya huwag kang matakot kung hindi mo pa nakikita ang resulta ngayon. Dahil ang mga punong matibay, mabagal ang paglago. Pero pag tumayo na, hindi na natitinag. Love yourself without needing validation. Nauubos ka, hindi dahil sa kakatrabaho, kundi sa kakaprove. Sa kakaisip kung sapat ka ba para sa kanila. Sa kakatanong kung may nagmamahal pa ba sa'yo kahit hindi mo na kayang magpanggap na masaya. Pero ito ang totoo, hindi mo kailangang patunayan na karapat-dapat kang mahalin. Dahil sa sandaling gawin mo yon, nawawala na yung purong halaga mo bilang ikaw. Lahat tayo, minsan naging alipin ng validation. Kapag may nag-like sa post mo, masaya ka. Kapag wala, nagdududa ka. Kapag may kumapansin sa'yo, mataas ang tingin mo sa sarili mo. Pero kapag walang pumapansin, bigla mong iniisip, baka hindi ako sapat. Pero tanungin mo sarili mo, sino ba talaga ang sinusubukan mong patunayan? Ang mundo? O yung parte ng sarili mong hindi mo pa kayang tanggapin? Sabi ni Epictetus, "No person is free who is not master of himself." Ibig sabihin, habang umaasa ka sa papuri ng iba, hindi ka pa malaya dahil hawak pa nila ang emosyon mo. Pero sa sandaling matutunan mong maging masaya kahit walang nakakapansin, yon ang tunay na kapangyarihan. Si Enzo, sanay siyang magmahal ng todo. Binibigay lahat. Laging una sa effort, laging huli sa pagpapahinga. Pero isang araw, napagod siya.
Napagod maghabol ng atensyon. Napagod magpaliwanag sa taong hindi naman talaga interesado sa kanya, kundi sa ideya lang ng pagkakaroon ng kasama. Kaya umalis siya, tahimik, walang drama. At doon niya nakita na minsan ang paglayo hindi kabiguan, kundi paraan ng pagbalik sa sarili. Hindi lahat ng nawawala talo. Minsan, iyon ang paraan ng unti-unting panalo. Romantic layer, letting go without bitterness. Alam mo kung bakit mahirap mag-move on? Kasi hindi mo lang sila minahal. Binigyan mo rin sila ng parte ng sarili mo na hindi mo pa naibibigay sa kahit sino. Pero tandaan mo to, hindi mo kailangang bawiin iyon. Ang kailangan mo lang, tanggapin na natuto ka dahil sa sakit. Ang bawat luha, binayaran mo ng karunungan. Kaya huwag kang magsisi sa pag-ibig na hindi nagtagal. Dahil kahit sandali lang, tinuruan ka nitong paano magmahal nang hindi nakakalimutan ang sarili mo. Sabi ni Seneca, "If you want to be loved, love yourself." Simple, pero totoo. Kasi paano ka mamahalin ng tama kung hindi mo pa natututunang yakapin ang mga bahaging ayaw mong ipakita? Ang tunay na self-love, hindi yung puro affirmations. Self-love yung marunong kang huminto kapag pagod ka. Marunong kang magpatawad sa sarili mo sa mga pagkakamaling paulit-ulit. Self-love yung marunong kang magtiwala na kahit hindi ka nila piliin, kaya mo pa ring pumili ng sarili mo. Ang katahimikan, hindi laging kalungkutan. Minsan, yon ang panahon na unti-unti mong binubuo yung mga bahagi mong binasag ng ibang tao. Kaya kapag naramdaman mong mag-isa ka, huwag mo agad isipin na walang nagmamahal sa'yo. Baka binibigyan ka lang ng pagkakataon ng Diyos na matutong mahalin ang sarili mo ng buo, bago mo ulit ibigay ang puso mo sa iba. The discipline of stillness. Tahimik ka lang, pero sa loob mo, may unos. May mga bagay kang gustong sabihin, pero pinipili mong manahimik, hindi dahil mahina ka, kundi dahil marunong ka. Sa mundong puno ng ingay, ang katahimikan mo ay hindi kawalan ng sagot, kundi tanda ng karunungan. He who is brave is free, sabi ni Seneca. At minsan, ang pinakamatapang na tao ay yung marunong magpigil, yung kaya tumahimik kahit gusto ng sumigaw. Ang disiplina ng katahimikan ay hindi madali, lalo na kapag sanay ka na laging may dapat patunayan. Pero dumadating ang panahon na mapagod ka sa pagtugon sa bawat gulo, sa pagpapaliwanag sa bawat maling akala, sa pakikipagpaligsahan sa mundong hindi naman nakikinig. At doon mo marirealize, ang tunay na kapayapaan ay hindi ibinibigay, kundi pinipili. Kaya kapag may nagtanong bakit hindi ka na lumalaban, ngumiti ka lang. Dahil alam mong hindi mo kailangang sumigaw para mapatunayan ang totoo.
Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Ang disiplina ng stillness ay yung kakayahang pumili ng laban, yung hindi lahat pinapatulan, yung hindi lahat sinasagot, yung alam mong hindi mo kailangang baguhin ang mundo para maging payapa sa loob mo. Isang gabi, may lalaki naglakad mag-isa sa gitna ng ulan. Basang-basa, tahimik lang. Walang payong, walang reklamo. Habang ang lahat ay nagtatakbuhan papalayo sa ulan, siya nakatayo lang. Sabi ng mga tao, "Bakit hindi ka tumatakbo?" Ang sagot niya, "Kasi kahit tumakbo ako, mababasa pa rin ako. Mas mabuti nang tanggapin kaysa labanan." At doon ko naintindihan. Ang tunay na stillness ay hindi pag-iwas, kundi pagtanggap. Hindi ito pagiging duwag, kundi karunungan ng taong nakilala na ang sarili niya. Kaya sa susunod na maramdaman mong gusto mo nang sumagot, tanungin mo muna ang sarili mo. Para kanino ba itong laban na to? Kung hindi naman ito laban para sa iyong kapayapaan, baka panahon na para manahimik. Ang stillness ay hindi katahimikan ng paligid. Ito ay katahimikan ng loob. Ito yung kalmadong puso sa gitna ng bagyo. Yung kaya mong ngumiti kahit may hindi nakakakita ng halaga mo. At yung kaya mong magtiwala sa oras dahil alam mong hindi mo kailangang ipilit ang mga bagay na talagang para sa'yo. Ikaw ang sagot, hindi ang opinyon nila. Marami kang maririnig, mga sabi-sabi, mga opinyon, mga taong magaling lang kapag sa'yo nakatingin. Pero tandaan mo ito, hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para sa mga taong hindi marunong umintindi. Sa dulo ng lahat ng ingay, isang tanong lang ang mahalaga. Kilala mo pa ba ang sarili mo? Lumaki tayo sa mundong gustong ipakita na kailangan mong maging enough, na kailangan mong patunayan na may halaga ka. Pero ang hindi sinasabi ng mundo ay ito, ikaw mismo ang sukatan ng sarili mong halaga. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa lahat. Hindi mo kailangang ipilit ang presensya mo sa mga taong pinipili kang hindi pakinggan. Sabi ni Epictetus, "If you want to improve, be content to be thought foolish and stupid." Ibig sabihin, kung, kung gusto mong lumago, handa kang hindi maintindihan ng iba. Dahil ang tunay na karunungan, madalas, hindi naunawaan ng karamihan. Sabi ni Marcus Aurelius, "The opinion of ten thousand men is of no value if none of them knows the truth." Ang totoo, kahit anong gawin mo, may masasabi pa rin sila. Kahit anong galing mo, may hindi pa rin maniniwala.
Kaya bakit mo pa ilalaan ang enerhiya mo sa kanila kung pwede mong gamitin yon para maging mas mabuting bersyon ng sarili mo? Kapag naintindihan mo na hindi mo kontrolado ang iniisip ng iba, doon mo mararamdaman ang tunay na kalayaan. Kasi wala nang mas malakas pa kaysa sa taong marunong tumingin sa salamin at sabihin, "Ako ang sagot," hindi ang opinyon nila. Kung dumating ka hanggang dito, ibig sabihin, hinahanap mo rin ang sarili mong katahimikan, ang sarili mong lakas. At kung ganun, karapat dapat kang maging payapa. Kaya focus ka lang sa sarili mo, sa pagbuti mo, sa paghilom mo, sa pagiging stoic sa mundong madaling mag-ingay. Ako si StoicMaru. Kung nagustuhan mo ang mensaheng ito, like, share, at subscribe ka dito sa channel para mas marami pa tayong matulungan na hanapin ang kapayapaan sa gitna ng gulo. Dahil sa dulo, ang mga tunay na kalmado, sila ang pinakamalakas. Focus on your truth. You are the answer. Focus ka sa sarili mo, hindi dahil wala kang pakialam sa iba, kundi dahil gusto mong may kabuluhan ang bawat galaw mo. Hayaan mong magsalita sila. Hayaan mong magduda sila. Dahil sa dulo ang totoo, wala talagang may pakialam maliban sa sarili mong kaluluwa. Kaya habang lahat nagmamadali, manatili kang kalmado. Habang lahat nag-iingay, pakinggan mo ang sarili mong katahimikan. Dahil doon mo maririnig ang totoo mong lakas. Ako si StoicMaru. Kung ramdam mong may natutunan ka, subscribe ka na ngayon, i-like mo tong video at i-share mo sa isang taong kailangan din ng gabay ng katahimikan. Magkita tayo sa susunod na video.